Patuloy ang pagtupad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pangako nitong bibisita sa mga rehiyong apektado ng El Niño sa bansa. Noong nakaraang linggo, June six, personal na binisita at nagpaabot ng tulong ang Pangulo sa mga magsasaka at mangingisda sa Davao del Norte kasama ang iba pang ahensya.
Ang uh, aming nakita pagka trabaho ng pamahalaan, kung minsan, kagaya nitong aming ginagawa ngayon, ay hindi talaga kakayanin ng isang departamento lamang. Kaya lahat po ng mga departamento na makakatulong ay isinasama namin. At ito po ang tawag namin ng whole of government approach.
Dito personal na ipinaabot ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pamamahagi ng tig sampung libong pisong tulong pinansyal sa sampung napiling benepisyaryo. Maliban dito, nakatanggap din ng tig sampung milyong pisong tulong ang pamahalaang panlalawigan ng Davao del Norte, Davao de Oro at Davao Oriental para makatulong sa pagbangon ng mga probinsya mula sa El Niño.
Tunay nga pong malaki ang pinagbabago ng Tagum mula nung huli kong pagbisita rito, nung panahon pa nung kampanya. Naging memorable po sa akin ang Unity Caravan na yun sapagkat napakainit po ang binigay ninyong salubong para sa amin. Kaya maraming maraming salamat po. Atin din pong isinasaayos ang New Visayas to Lalian Farm to Market Road na magpapabilis ng transportasyon ng mga produkto mula sa mga sakahan tungo sa merkado.
Sa huling datos ng pamahalaan, higit isang libong pamilya ang apektado ng El Niño mula sa labing-anim na barangay sa Davao Region. Pero pagtitiyak naman ng Pangulo,
Hindi po namin kayo pababayaan. Kayo po sandigan ng ating bayan sa pag-unlad, kung kaya't hindi kami titigil sa pag-aagapay sa inyong lahat. Makakasiguro po kayo.
maliban sa tulong pinansyal, nagpaabot rin ang pamahalaan ng mga makinarya sa mga magsasaka para sa kanilang pagtatanim. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.